Sa ating Bantay Krimen, babala po sa lahat ng nanonood, patnubayan niyo po ang mga bata, mga kabataan, ano, dahil sensitibong balita po ito. Apat na wanted person sa Nueva Ecija, kulong. Himas rehas nga po ang apat na wanted person sa lalawigan noong July twenty-three, twenty twenty-four. Ayon kay Nueva Ecija Police Provincial Director Richard Caballero, naaresto ang mga ito sa isinagawang Manhunt Charlie Operations ng kapulisan. Kinilala ang mga suspect na sina Elsa Audencial E. Agustin, nadakip sa Science City of Muñoz, thirty-eight years old, na may kasong violation of P D one six zero two with recommended bail na six thousand pesos. Leonila Buenaventura E. Peralta, singkwentay otso anyos, may kasong paglabag na related sa R A number eighty-four eighty-four, may piyansang thirty-six thousand pesos. At Joanna Vicenio E. Escala, thirty-five years old, para naman sa kasong estafa na may piyansang thirty thousand pesos, kapwa inaresto sa Gapan City. At Jerry E. Pineda, kwarentay otso anyos, na hinuli sa Cabanatuan City dahil sa paglabag sa B P twenty-two na may piyansang four thousand pesos. Ang apat ay pansamantalang inilagay sa kustodiya ng istasyon ng mga pulisya kung saan sila naaresto.
Unang sigaw.